If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Woohoo! Magandang araw sa inyo mga mamen! Kamusta kayong lahat? Ngayon nga pala ay maglilibot tayo kung saan saan dito sa Nueva Vizcaya. Grabe, nakakamiss magmotor. Ilang panahon din tayo hindi nakapagmotor ah. <laughs> Napakaganda talaga dito men. Itong dinadaanan natin ngayon, isa to, to sa paboritong spot na dinadaanan, lalo yung tulay na to. Dahil tanaw na tanaw mo yung ilog na to, napakasolid talaga. Ano mga men, samahan nyo si Mamen at lilibot tayo ngayon dito. Let's go, Mamen!
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. If I'm in love, na, na, na.
Si Ruto nga pala ang gamit natin na motor ngayon dahil si Spike na ginagamit natin nakaraan ay dinala muna sa Malolos, Bulacan para i-condition ulit, parang i-refresh siya para maging parang bago, para lumakas ulit yung hatak ni Spike, para sa susunod na mga adventure natin ay ready ready na siya. At sobrang excited na ulit ako na magamit si Spike oras na nagawa na siya. Grabe, ang ganda talaga sa pakiramdam, mamen. Pag umagang umaga, ganito yung makikita mo. Yung tama ng araw, napakasarap sa balat, mamen. <laughs> Buti na lang at hindi pa ganun kainit ngayon dito sa dinadaanan natin. Dahil medyo maaga-aga pa ngayon. Naisipan ko lang na maglibot-libot dito talaga kung saan para makagala tayo, makapasyal tayo. Yan, nandito nga pala tayo ngayon sa Barangay Madyangat. Napakaganda ng mga kapalayan dito, men. Sa palagay ko susunod ay mag-aanihan na rin dito. Dahil ilang panahon na rin yung mga nakatanim na yan. At talagang napakasarap tingnan ng mga palayan. Oras na may mga nakasabit na dyan na palay-palay. Ay, ito pala yung papunta sa Mount Palali. Tara, bili muna tayo ng babaunin natin dun sa pag-ano natin ngayon, sa pagtatambayan natin.
Bili muna tayo ng mga kahit tinapay siguro. Tara, samahan si Mamen. Ayan, si ate pala ay nanonood din sa atin.
Ala!
<laughs> Ayan. Hello po.
Hello!
Thank you.
<laughs> Ano, sir?
Ayan.
Pupunta ka doon sa sinabi mo?
Sa ano, dito lang ako. Mag-ikot-ikot lang ako dito kung saan.
Sabi mo nung babalik ka dito.
Sa Mount Palali.
Sa, oo, dyan.
Oo, siguro susunod medyo matagal-tagal atang ano yun eh, lakaran yun.
Mm, kasi nung unang pumunta ka dito, nagre-recover ka, 'di ba?
Oo.
Sakit ka. Ngay.
Ayun. Nung nakaraan pumunta ako dyan, yung sa may falls dyan, kaso parang bawal pa.
Ay, sa senyora.
Oo.
Ay, oo, close na, sir.
Close na pala, no? Ayan, ano pangalan mo ulit, ate?
Close pala. Vilma Micha, sir.
Oh, ayan si Ate Vilma. Yung mga kapamilya na rin natin dito. Sila yung madalas na nadadaanan natin dito, nakakausap natin dito. Tapos, bibili lang tayo ng babaunin natin. <laughs> Sige, ate.
Yan ang may-ari ng
Sino po may-ari ng pwesto?
yan.
Si Tita. Eh, hello, Tita. Hello po. Si, si Tita daw pala yung may-ari ng binibili natin dito. Ayan, ano pangalan mo, Tita?
Jenny B.
Ayan, si Tita Jenny B. Ayan. Pagka madadaan kayo dito sa, anong lugar po ito? Mapanuepe? Ay, Mapanuepe.
Madyangat, sir.
Madyangat pala, Mapanuepe nga pala. Ay, yung dun sa malayong lugar.
Layo hindi.
<laughs> Ayan, nalilito na si Mamen. Kasi kagabi parang nanood ako, parang may nakita ako nag-camping sa Mapanuepe. Parang sa I Love Camping ata yun eh. <laughs> Ayan, shoutout sa'yo I Love Camping nga. Kita-kits tayo dito soon. Mamen, Randy. Tara, bili na tayo ng tinapay.
Ano gusto mo, sir?
Ano po ba yung hindi kamahalan dito pero masarap?
Galing Baguio.
<laughs> May kahit yung tinapay lang na may palaman na.
Ito, ito, sir. Try mo ito.
Ayan. May, ah, may coco cream.
Parang pandiko kuko cream.
O, magkano yan?
Ah, sir. fifty, sir.
O, ayan.
Galing ng Baguio.
Galing Baguio.
Yes, sir. Yung mga paninda namin tinapay.
Ah.
Mga ito, sir, galing sa Baguio.
Ino-order niyo pa pala doon. Bali bread pala.
Opo, sir.
Etong tinapay na to na galing pa sa Baguio. Ngayon ay titikman natin to.
Hmm.
Inamoy ko yan. <laughs> Parang maamoy ko naman na naka-plastic.
Ano amoy mo, sir?
<laughs> Mahilig kasi ako mag-aamoy ng mga pagkain. Kung mapapansin nyo sa mga vlog natin, ay inaamoy ko talaga lahat ng pagkain. Kaso ang pagkakamali ko lang ay naka-plastic nga pala yun. <laughs> Salamat po ulit. Let's go. Eh, nang masarap pagka marami kang nagiging kaibigan sa isang lugar. Alam mo yun na hindi ka matatakot kahit saan ka mapunta. Kasi alam mong merong mga kakilala ka doon at may tatanggap sa'yo sa oras ng, alam mo yon, kagipitan, kagaya ng mga nangyayari sa atin dito sa Nueva Vizcaya. At talaga nga namang sobrang babait ng mga tao dito. Kung mapapansin nyo talaga sa mga video natin, ay welcome na welcome tayo dito.
Sinasabi naman nila sa atin na hindi porket tayo ay vlogger ay kaya nila tayo tinatanggap. Sila talaga kahit ano ka o kahit sino ka ay tatanggapin ka nila ng buong buo dito. Alam mo yon, hindi ka nila titingnan sa kung ano yung katayuan mo sa buhay o kung sino ka nga. Yun ang maganda dito sa Nueva Vizcaya, kaya talagang napapamahal kami dito sa mga tao dito. Ganda nitong puno sa harapan natin, mamen. Uy, parang may nakita ko bahay doon. <laughs> Ayan, buti na lang malilim sa dinadaanan natin ngayon. Sarap. <laughs> Sana magkaroon pa tayo ng mga maraming kapamilya dito, mga kaibigan sa lugar na dinadaan natin ngayon. Para sa mga susunod na panahon ay parang alam mo yun, kahit saan na lang tayo pumunta dito. Pwede tayo makitambay dun sa bakanting lote nila. Pwede tayo makisabit ng hammock, tapos palipas oras. Kaya susunod ay ano, ah, kakausapin ni Mamen yung mga ilang lugar dito para magkaroon tayo ng mga kapamilya talaga. Parang citrus ata yung part na to. Parang citrus farm pala yan. Ayan, no? <laughs> May mga baka ata dito sa Kakalabaw. Ayan na, dinalawa ko na para hindi ako magkamali. <laughs> Ganda talaga dito, hindi nakakasawa, Mamen. Yan. Rough Road Gaming tayo ngayon, Mamen. <laughs> Buti na lang talaga ay kayang-kaya ng motor na dala natin ngayon. Napakalakas kasi talaga ng Suzuki Avenis, Mamen. Kaya sa mga akyatan ay hindi ka talaga bibitinin ng motor na to. Kahit na maliit siya, ay talagang makikipagsabayan to sa mga malalaking motor, lalo sa ahunan or kahit sa kapatagan. Talagang stable yung bilis niya. Oo, ang ganda. May mga bahay dun sa baba ng dinadaanan natin. <laughs> Oh! <laughs> Ito medyo matarik dito. Medyo magbagal tayo. Baka dumulas yung gulong natin kung saan tayo pulutin. <laughs> Oh, go go Ruto! Let's go! Yan. Diba? Basic na basic lang kay Ruto. Awesome! <laughs> Para akong bagong tao na naman, nakalabas tayo eh. Ayan, ang ganda ng bulaklak na to. Tingnan niyo, buhay na buhay yung kulay ng bulaklak dito na kulay pula. Hindi ko alam kung anong tawag sa bulaklak na yan. Pero napakasarap niyang pagmasdan. Nakakabighani yung ganda na taglay niya. Unti-unti nagugustuhan ko na rin yung mga bulaklak, kagaya ng pagkagusto ko sa mga puno o halaman na nakikita natin dito. Dati kasi ay parang hindi naman mahilig si Mamen sa mga bulaklak. Pero ngayon sa tuwing nakikita ko sila, parang iba na yung nararamdaman ko, parang gumagaan yung loob ko. 'Di ba yung iba nga eh, pag tumitingin lang sa mga bulaklak ay nagiging masaya na sila, ayun yung parang nagiging Nagpapaligaya sa pagkatao nila. Kaya yung iba ay mahilig talaga sa mga bulaklak. Kasi tayo si Mamen mahilig sa bundok, mahilig sa falls. Ayan, tara na, let's go. Baka masemplang tayo. <laughs> Pababa itong dinadaanan natin. Ah, ah. Focus muna tayo. Kailangan natin mag-focus sa dinadaanan natin. Go! <laughs> Woohoo! Alright. O de, success, di ba? <laughs> Baka mamaya kakabidyo natin na nakaharap sa atin yung camera ay masemplang tayo. Ayan. Patapos na patapos yung kalsada dito. Magandang araw po. Hello po. Ayan, nakita nyo kung gaano ka palabate yung mga tao na mga nadadaanan natin dito. Kailangan mo lang silang batiin talaga ng una at susuklian nila yun ng ngiti sa'yo. Napakagaan sa pakiramdam. Ganda na talaga ng mga kalsada dito. Hello po! Ay, tingnan nga natin yun si tatay. Parang <laughs> interesado ako sa ginagawa niya. <laughs> Para magkaroon din tayo ng kaibigan, di ba? Balikan natin si tatay. Tingnan natin kung ano ginagawa ni tatay. Hello tatay! Magandang araw po! Ano po ginagawa niyo tatay?
Espalto po.
Ah, sa espalto po. Pwede po ako makakita tatay? <laughs> Ayan, may sila tatay kasi yung nag-i-espalto dito. Ayan, niluluto po yung espalto tatay.
Oo, niluluto namin.
Niluluto po. Ako po pala si Yo Mamen tatay. Sige po, okay lang po. <laughs> Ano po?
Ah, Bong Fernandez po. Bong Fernandez, ah.
Ah, Bong, si, si Tatay Bong Fernandez ay isa sa mga gumagawa po ba dito ng kalsada?
Opo.
Ayan, saludo kila tatay. Ay, niluluto ni tatay yung ano dito, sobrang init niyan.
Yung opo.
Matagal po lutuin yan, tay?
Madali lang.
Oh, madali lang po. Taga dito rin po kayo sa Vizcaya?
Di dito lang sa opo, di dito sa Madyangat po.
Madyangat po.
Opo.
Ah, malapit lang po pala. Doon po ako dumaan kanina.
Oo.
Eh, alam niyo naman si Mamen, gusto ko makakita ng mga ganito. Siyempre, dagdag kaalaman din sa atin.
<laughs>
Makakita tayo na ganito pala lutuin yung, ano po ba tawag yan ulit?
Espalto.
Espalto po. Ayan.
Ilalagay diyan ang sa gitna po.
Sa kalsada po. Ayan, yun pala yung pinanglalagay dun sa mga nakauwang sa kalsada po, ano?
Opo. Opo. Yung ganyan, oh.
Yung bawat diretso po.
Oo, opo.
O, ayan. At least may natutunan na naman tayo ngayon. <laughs> Paano tatay? Alis na po ako.
Opo, <chuckles> ay maraming salamat din po.
Maraming salamat po. Opo, salamat po. Tara na, napakachismoso talaga ni Mamen. <laughs> Tatay, salamat po. Ayan, saludo sa mga gumagawa ng kalsada dito sa parting Quezon po ba to o Bayombong po? Paitan po. Ayan, Paitan pala yung nakakasakop dito sa lugar na to.
Bayombong na po. O, ayan. Sige po tatay. Thank you po. Let's go na ulit. <laughs> Di ba? Nakakatuwa dito. Hintuan mo lang sila. Talagang hindi ka mabibigo na hindi ka nila kausapin dahil kakausapin ka talaga nila. At kung may mga katanungan ka, ay sasagutin ka ng mga tao na makakasalamuha mo dito. Let's go! Sana naman ay hindi masyadong uminit ngayong araw kagaya ng mga nakaraan dahil nung nakaraan grabe talaga yung init. Gandang araw po! <laughs> Nakakatuwa talaga. Tara, tara. Ayun nga, sana ay hindi masyadong uminit ngayon para makagala tayo ng masarap ba at hindi masyadong mainitan. Let's go! Favorite spot ni Mamen. <laughs> Let's go, Ruto!
We behold, take it over, take it all. I believe in freedom. Take it over, take it all. Come serenity. Take it over, take it all. Fight the fury with peace. I call on love.
Hello po, magandang araw po. Ayan, unti-unti nang natatapos ng gusto yung mga kalsada dito. Ang ganda tuloy na dinadaanan natin. Hello po, magandang araw po. <laughs> Nakakatuwa talaga. Isa maging palabati lang rin kayo, Mamen, pag mapupunta kayo kahit saan na lugar. Talagang magbubunga yon lahat ng mga pagbati niyo sa kanila dahil mababait yung mga tao. Woo! Napakaganda! <laughs> Sana na-enjoy nyo yung pinupuntahan natin ngayon, Mamen, ha. Ayan, pababa tayo ngayon. Yeah! <laughs> Medyo matarik tong dinadaanan natin kasi gilid to ng bundok. Ah, hanggang sa pakiramdam talaga, Mamen. Kaya kayo din ha, pag may pagkakataon ay pumunta kayo sa mga ganito kagagandang lugar. Talagang marerelax kayo. Medyo umiinit-init na ngayon dito sa dinadaanan natin. Buti na lang may mga ibang part na may puno kaya medyo malilim. Ayan, ang ganda. Sana ay may makausap ulit tayo dito na lokal tapos kaibiganin natin. Baka meron silang magandang spot o parang ilog na malapit tapos tambay tayo doon. Mamaya subukan natin makipagkwentuhan kahit kanino dito. Alam niyo naman si Mamen ay palakaibigan talaga. Dahil maganda yon na kahit saan ka mapunta ay may kakilala ka nga.
Ganda. Whew. Ayan, salamat sa mga puno na nagpapalamig sa atin ngayon. Ayan, may ilog dito. Oh. <laughs> Ayan, ang ganda ay. Parang masarap maligo dito. <laughs> Ayan, no, solo natin tong ano, ilog dito. <laughs> Malinis. Yeah. Ligo kaya tayo. <laughs> Total di pa tayo naliligo ay. <laughs> Ayan, may kasama tayo na baka ba to o kalabaw. Nalilito talaga si Mamen. Pagpasensyahan nyo na ako. Ay tara, makijoin tayo sa kanila. <laughs> Maligo tayo kasama nung kalabaw o baka ba to. <laughs> Pag yun napagtawanan si Mamen, dahil si Mamen ay makakalimutin talaga. Kaya pagpasensyahan nyo na. Tara, ligo tayo doon. Mag-park lang tayo dito sa medyo malamig para hindi mabilad sa araw itong si Ruto. Yan, gandang spot nito. Awesome! Ayun, may mga open space doon. Pwede nga tayo maglatag dyan tent eh. So, pwede tayo maglatag ng tent dyan susunod. Tapos kahit hamok-hamok lang doon sa park na yon. Ganda, napakagaan. Tara, mag-ayos lang tayo tapos punta tayo doon, ligo tayo para maginhawa yung pakiramdam natin dahil grabe talaga yung init ngayon. Mga ilang araw ng ganito nararamdaman natin. Kaya palagi kayo magiinom ng tubig, saka huwag kayo masyado magbibilad sa araw. Huwag niyo gagayahin si Mamen na galang-gala. Pero sinisigurado ko naman na punong-puno ako ng tubig sa katawan para safe tayo. <laughs> Let's go! Ay, umalis na yung ano kanina. Baka o kalabaw. <laughs> Hello! <laughs> Ay sila oh, magnanay na. Basta baka o kalabaw, yun na yun men. Huwag niyo na ako pagtawanan. Talagang makakalimutin lang si Mamen. Ito yung dadaanan natin dito. Tingnan niyo naman yung mga magandang spot dito. Ay talagang nasa tabi-tabi lang. Huwag lang tayo madudulas kasi medyo mataas-taas tong babagsakan <laughs> natin. Tara, tara. Whew. Yeah, let's go. Yeah. Saka sana ay wala masyadong ahas kasi tag-init ngayon. Tsaka ay naglalabasan yan sa mga lungga nila. Hmm, ligo tayo dito para mapreskuhan tayo. Tingin-tingin tayo sa <laughs> dinadaanan natin kasi ay mahirap na. Huwag mo ko hahabulin. <laughs> Nandun sila. Pag tayo hinabol niyan, yari. <laughs> Kailangan ay mabilis tayo tumakbo. Baka mapatalon tayo dito nang wala sa oras. Oh, tara, let's go. Samahan niyo lang si Mamen, ha? <laughs> Samahan niyo si Mamen sa mga trip-trip niya. Lamig ng tubig, nakaka-refresh. Yeah. Buti na lang ay hindi masyadong malumot itong spot na to. Ganda. Pero nung mga nakaraan ay mas malakas yung tubig dito. Ngayon kasi medyo humina na dahil nga tag-init na. Pero maganda pa rin, di ba? Woo! Let's go! <laughs> Ah, sarap! <laughs> Woo! Nakaginhawa! <laughs> Woo! Ah! <laughs> Napakasarap talagang magpupunta sa mga matubig na lugar pagka ganito yung panahon. <laughs> Nakaka-refresh talaga, mamen. <laughs> Tara, ligo tayo. Sulitin natin yung lamig ng tubig dito, men. Solo fly tayo ngayon dito.
Little moments, the bus you didn't catch me looking over your shoulder just at the right time. Those little moments, all led me to you. Only God knew about all those little moments, all those little moments.
Napakasarap maligo, men. Nakakaginhawa ng pakiramdam mo. Ayan, yung mga nagsasabi na hindi ako naliligo. Huyo kayo sa akin <laughs> ngayon. Inom muna tayo kasi sobrang init talaga. Hmm. Ha, nakaka-refresh. Kain muna tayo ng tinapay na binili natin kanina doon sa nadaanan natin. Sabi ni ate kanina ay masarap daw yung tinapay na to. Ngayon ay tikman natin. Oy, may palaman siya. Parang may mga pa Ay, hello po! <laughs> Hello! Ayan, may mga nakakilala sa atin dito. Ayan, may palaman. Balik tayo dito sa tinapay. Ayan, may palaman yung nabili natin kanina.
Mm. Malasa. Parang nyog siya. Parang nyog na pinalaman dito sa tinapay. Napakasarap. <laughs> Tama nga yung sinabi natin na masarap yung tinapay na to. Ah. Hmm. Simpleng pagkain, magandang kalikasan, na pwesto mo ngayon, talagang napakasarap sa pakiramdam, napakagaan. Ito nga yung kaligayahan na hindi matutumbasan ng kahit na anong bagay. Kaya sobrang saya ko pag uh, nandito ako sa nature, kahit na yung kinakain ko ay mga simple lang, ay iba yung lasa na nararamdaman ko sa mga pagkain kasi maganda yung spot, solo natin, tapos <laughs> napakapayapa. Narinig mo lang yung agos ng tubig, napakasarap sa pakiramdam. Hmm. <laughs> Nakaka-addict ang... Uy! Ano yun? <laughs> May bumagsak na ano, na mangga. Buti hindi tayo tinamaan. <laughs> Kaya nakaka-addict yung ganitong lugar. Kasi dito ka makakaramdam ng kapayapaan sa isip mo, saka dito sa puso mo. Marerelax ka talaga. Pag nasa nature ka, iba yung pakiramdam, binubuhay niya yung pagkatao mo. Kaya kung kayo rin ay may pagkakataon, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, ay pumunta kayo sa mga ganitong lugar para mapagmuni-muni kayo at mabigyan nyo rin ng time yung sarili nyo na ipahinga. Dahil minsan ay sa sobrang trabaho natin ay nakakalimutan na natin bigyan ng time yung sarili natin para maging masaya. Let's go! Sulitin na natin yung lamig ng tubig dito ngayon. Ah, sarap. Nakakaginhawa talaga, men. <laughs> Simpleng ilog pero iba yung saya na naibibigay kay mamen, di ba? Ah, sarap mag tampisaw talaga. <laughs> Ayan, buti na lang mapalad tayo at nandito tayo sa Nueva Vizcaya ngayon dahil yung mga ganitong lugar ay talagang malapit lang sa atin at ma-enjoy mo talaga agad-agad nang hindi ka bumabiyahe ng napakalayo, <laughs> di ba? Ito yung mga pagkakataon sa buhay ni Mamen na ayokong palampasin. Yung kahit na sa simpleng bagay ay maging masaya ako. Yun lang talaga ang mahalaga sa atin eh. Matuto tayo makontento para makaramdam tayo ng totoong kaligayahan dito sa mundo. Kasi may choice naman tayo para maging masaya. Kung susundin lang talaga natin kung ano yung nasa puso natin, di ba? Kung susundin mo Kung ano yung sa tingin mong magpapaligaya sa'yo. Kung ano yung sa tingin mo na magdadala ng kapayapaan sa sarili mo, sa puso mo at sa isip mo. Meron tayo palaging choice. Nasa sayo na lang yon kung ano yung pipiliin mo.
You, let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. And doers don't watch. Watchers don't do. Let's go! So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers. Yes, we're doers. 'Cause we're doers. And doers don't watch.